It's our day twelve here in Thailand and uh, tinanghali tayo ng labas today dahil maulan kanina. So ngayon pa lang tayo lalabas mga kabi. ten o'clock na ng umaga dito. ten o'clock in the morning, Tuesday, September twenty-three. So meron na lang tayong two days. Natin kung makakagrind ba tayo ng maganda mga kabi. Alright.
ลูกรอพอนั่งอยู่ อ๋อ
So tayo dito sa flower. Flower clothing mga kabi. Galing na tayo sa Chilling Day. Nakakuha na tayo ng item doon. And doon naman tayo sa flower. Alright. Kain muna tayo mga kabi. Lunch off muna tayo habang nag-aantay pa sa mga orders. Medyo bagal ang movement natin ngayon sa orders. Kasi nasimulan tayo ng ulan. Pero okay lang yan, blessing yan. Antay-antay lang tayo mga kabi. For the meantime, tingin muna tayo ng pagkain dito kung anong mabibili natin dito. Gusto natin i-try yung isang nagtitinda dito ng pagkain eh, yung nakakaldero siya. Talagang lutong ulam. Subukan natin yun mga kabi. Pili ka dyan. Ang local dito. Testingin natin ito kung masarap mga kabi. This one is chicken? Pork. This one. How much?
fifty baht.
fifty baht pala yun, no? With rice? Oh, may kanin na. Ayan, dito yan.
So ito yung nagastos natin mga kabi, hundred baht for this two meal. Bali two meal na siya in one rice. Rice bowl siya. Then bumili si Missus doon ng okra. Yan. Nag-gulay kami kasi mahirap ang gulay dito. Sobrang hindi sila nagsaserve ng ano, gulay sa putahe. Bumili si Missus ng okra. Alright. And yo, what's up? Magandang tanghali mga kabi. Almost two o'clock here in Thailand. And we are chilling out here sa hotel. Medyo nagre-relax na kami. Hindi na kami pushing masyado sa aming benta kasi medyo okay na yung luggage natin. Almost full na. Ayaw na naming magdagdag pa. Kaya standby na lang. Kung may maliliit na add-ons, kikiri natin. Pero pag malalaki, siguro hindi na. So, today is September twenty-four. September twenty-four. So, two days na lang. twenty-six ang flight namin ng out namin dito sa hotel. Bago mag uh, hapon at least, wala na kami dito. two o'clock ang check-out namin. So, ang flight pa namin is gabi pa. Puntang Philippines. So, ayan. Spending time lang tayo ng konti dito sa hotel. Wala na yung ulan pero madilim pa rin. Tingin ko nag-uulan, mag-uulanan tong week na to or until next week. And uh, naayos na namin yung bagahe. So okay na, nakakain na tayo. Waiting na lang si sister, medyo sumama lang yung pakiramdam. Nagpapagaling siya ng konti doon, uminom ng gamot. And then napack na rin namin na yung misis yung mga gamit namin. Ganun din sila. Ready na namin yung mga hand carries namin. And uh, we're just waiting for the final uh, moment na makasibat kami ng hotel. And uh, gabi pa ang flight. So tambay-tambay muna kami. So ilang update mga kabi. Uh, balik ko kayo mamaya. Alright.
Six and a half hours later.
Good evening mga kabi. Magandang gabi. Dito tayo ngayon sa hotel. Nagpahinga tayo for almost two hours. Natulog tayo. And uh, hindi na kami lumabas. Hindi na kami nag uh, punta sa Kung saan man. Kasi nga, uh, loaded na tayo. So, nagpapahinga na lang tayo. Tingnan natin mamaya kung makapagpamasahe kami. Kasi matry natin yung Thai massage dito. So, time check is almost six thirty. Again, it's our day twelve, September twenty-four. And uh, two days na lang, uwi na tayo. Back to reality, back to Philippines. And bukas, titignan natin kung saan kami pwede makarating. Kung baka kung saan kami pumunta. Dito lang sa may Pratunam din. Tignan natin kung ano yung mga meron dito. So yun lang mga kabi. Nag-enjoy kami dito sa hotel na to kasi <clears throat> nung una okay naman. Maganda yung hotel. So nung I think two days ago nawala yung aircon. Pero inayos naman din. Very accommodating, very mababait talaga tao dito. Sabi ko sa Thailand. So yun nga din si Sis Dayan, medyo masama pa rin ang pakiramdam. Sana gumaling na siya bukas, loobin, mawala na yung sakit niya bukas. Kasi parang may trangkaso siya eh. Pero okay naman siya, hindi naman siya yung talagang masamang masama yung pakiramdam. So yun lang ang vlog natin for today. Then uh, mamaya kakain na tayo mga kabi. Alright? So mga kabi, dinner time na. Bili muna kami ng pagkain dito. Sama natin si Dali.
Punta tayo ng Sunshine.
Si Miss.
Sa Sunshine kaya meron?
Then bibili kami ng gamot. Kasi masama ang pakiramdam ni sister.
Hindi, may pharmacy daw dito. Ayan o, oh, pharmacy.
So kailangan natin siyang pagalingin. Tayo ng pharmacy mga kabi.
Pa.
Okay, so we're gonna take this one.
Can I see the anti, ano yun? Amoxicillin?
Amoxicillin. Ito yung napili nating gamot.
Antibiotic. Oh, how much is this?
Forty baht.
Ah, mas mura.
forty for uh, one bundle, no?
Oh, paano?
Kayo,
Ito na lang?
Which one is
which one is more effective?
Mas
Which one is more, uh, what?
for throat.
Because, because the
this one?
Pwede yun.
patient, she has fever inside. You know, fever inside, and I think the infection is because of the throat.
Yeah, she have a fever.
Ano ano?
Hmm?
Bili na tayo ng pagkain natin, dinner. Worth eighty ba? O, lakad-lakad. Ang gamot ni Sister Daya. Bili tayo ng erythromycin. Kasi, ang sa akin, ang sa akin.
Yung, yung gamot natin.
Erythromycin kasi may lagnat siya. Sakit ng lalamunan. Alright. Talungers and papayers. One chicken.
Hindi kaya to sayang ko.
Rice. Pangkain dinner natin today.
A few moments later.
Ay, naamoy ko na. Baho.
Dito tayo sa massage here in the hotel. Thailand. Alright. Dito sa Gusto.
Dun si Bert sa ano.
Ayan, mga masahe sa atin. Saan tayo?
Okay.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ay, Bads, yung ano, matanda ah.
Sorry.
Uy, bakit dito sa...
So, hello.
Yung kay Bads yung matanda.
Hello.
Hello!
Hello.
Ah, you change, change.
Massage. Daw dito.
Ay, hindi. You.
Okay.
You.
Hmm? Ah, walang ilaw. Ayan. Ano ang masahe? Ano, light? <laughs> Ah! Dito tayo mga kabi, nagpapamasahe tayo ngayon dito sa hotel.
A few moments later.
Natapos na yung massage natin mga kabi. Okay naman. Gumaang naman yung pakiramdam. Ayan, dito yan. Dito yan sa Gusto Hotel sa Pratunam. Kabalik kami kung wala kami ng pera, magbigay ng tip.